Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kaibigan. Yan ang aking trophy, ang walis. Yan, maglilinis po tayo ng ating stage ngayong umaga. Tapos naglalaba po ako, naririnig niyo yung tunog ng aking washing machine. So, tara mga nanay, maglinis muna tayo. <clears throat> Ito lang po yung ating ginagawa. Araw-araw maglinis. Linisin ko mabuti itong aking stage. Kasi yung stage ko eh, lagi itong nakikita sa social media. Yan, linisin po natin mabuti para pag andito po yung mga apo, <clears throat> malinis po yung kanilang ginagalawan. Makulimlim po ang panahon, pero naglaba na po ako kasi hindi po ako nakalaba nung nakaraang mga araw. Maulan lagi. Yan, ganito lang mga kaibigan ang ating ginagawa pag nasa loob ng bahay. Maglinis, maglinis, maglinis. Saan ko muna, balisan ko muna yung aming kwarto. Ang kwarto naman ay hindi makalat kasi sa gabi lang ginagamit, di po ba? Pero yung ating sala at kusina, dyan lagi gumagalaw ang miyembro ng pamilya. Kamusta kayo mga kaibigan? Kamusta po ang ating mga umaga? Ang ating umaga today.
Kung saan-saan po yung mga saksakan, oh. Kasi kung nasaan yung cellphone, doon ang mga extension na saksakan. Uy, bakit ba nahuhulog? Ito po yung ating trabaho na hindi pwedeng hindi gawin araw-araw. Ang maglinis. Maglinis, maglinis, maglinis. Pagkatapos walisan, ito po, mga kaibigan, yung aking pang-mop. Nilalagyan ko po yan ng Zonrox ng tubig para ma-disinfect na rin po yung sahig. Unahin po natin sa kusina. Kahit saan may extension ng kuryente. Ay, oh. Ikot, ikot.
Maganda ito mga kaibigan na mop. Magaan lang siya. Tapos, labahan. Tapos mop, labahan uli. Tapos i-dry. Yan, kahit matanggal yung tubig. Napakagaan po kasi Scotch Brite po yung ano niya, yung kanyang pamunas. Nalilinis po talaga ng mabuti yung ating sahig. Buksan ko muna electric fan para matuyo siya agad. Dati po itong aming sala. Ang dami pong abubot, ang daming mga upuan, wala namang umuupo. Kaya nagtira lang ako ng ilang piraso. Kung pwede nga lang, tanggalin na yung mga upuan na yan. Para masarap maupo sa lapag na lamig. Yan, ganyan lang mga kaibigan, no? Simple lang ang buhay natin. Simpleng linis lang, simpleng buhay na masaya. Okay na yan. Wala na tayong hahanapin pa. Kapag tayo po ay nasa Panginoon, wala na po tayong hahanapin pa sa buhay. Kung ano po yung dumarating sa bawat araw, yun na po ang ating pinapasalamatan sa Diyos.
Pawisan na ako mga kaibigan. Kumusta po ang inyong umaga mga kaibigan? Sana po ay masaya lang tayo. Kasi pag hindi po tayo masaya, talo po tayo, lugi-lugi po tayo pag hindi po tayo masaya. Kaya dapat pagising sa umaga, hanapin mo na agad yung saya. Siyempre, pagkatapos nating manalangin, okay na naman ang lahat, masaya na naman tayo, malakas na naman tayo. Tapos, inspired na naman tayong gumawa ng mga bagay na ginagawa natin araw-araw. Huwag lang yung mga bagay na masama mga kaibigan. Hindi nakaka-inspired yun. Hindi nakaka-enjoy yung masama na gawa. Yung mabuti lang at saka masaya. Yan. Kahit po pinunasan ko na yan kanina, meron pa rin po mga dumi yan. Kahit tingin nyo maputi na yung sahig namin. Ayan o. Tingnan nyo mga kaibigan o. Yan po ang dumi ng aming sahig. Lalabahan ko ulit. Ano po yan o. May tubig po yan na may Zonrox. Yan. Labahan ko po. Tapos, i-dry dito. Ipunas ulit. Yan. Ang pinali na ito mga kaibigan. Yung ating washing machine ay tumigil na rin. Pagod na siguro. Ito yung ating mga best friend na gamit sa loob ng bahay. Ito yung katuwang natin eh.
Pag may mga edad-edad na po tayo, maganda na po yung mga ganitong pang-mop para hindi na po tayo masyadong mapagod. Wala na pong kahirap-hirap pa. So, yun mga kaibigan, tapos na po tayo mag-mop. Ikutin ko ulit ang ating washing machine. Malinis na uli ang ating stage. Mamaya, pagpunta dito ng ating mga apo, karambola ulit yan. Masaya naman pag nai-enjoy ng mga apo ko yung ating stage. So, yun mga kaibigan. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Pinakita ko lang po sa inyo kung anong ating pinagkakaabalahan tuwing umaga. Una, pagising. <laughs> Hindi pa makahilamos, kailangan na po natin manalangin. Yan. Isunod na po natin ang salita ng Panginoon. Tapos, hilamos, tapos magkape. Habang nagkakape-kape, nag-iisip tayo kung anong unang gagawin. So, kailangan ko maglaba, kailangan ko mag-mop, kailangan ko magwalis, kailangan ko maglinis. Kasi yun ang kailangan ngayong araw. Kaya, mga kaibigan, huwag po natin kapaguran yung paglilingkod sa ating mga pamilya. Kasi ang paglilingkod po natin sa ating pamilya ay isa rin pong uri ng paglilingkod natin sa Panginoon. God first, second family, and third ministry. So, pangalawa po sa Panginoon ang ating mga pamilya. Kasi kahit ano man ang mangyari, ang pamilya pa rin natin ang ating kakampi. Kaya yun mga kaibigan, at lagi ko pong sinasabi tuwing matatapos ang aking vlog, na patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon at patuloy na ingatan ang ating buong sambahayan at ang lahat ng ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kayo na po ang bahala dito sa aking video. Kung isusubscribe nyo, kung ipa-follow nyo, kung magko-comments kayo, o magla-likes kayo. Nasa kalooban nyo po ang masusunod. Bye!